Meron akong gagawin kay Aga. Yung papagurin ko naman siya. Yayayain ko siyang bumili ng coffee sa 7-Eleven. Habang lumalapit siya sa kotse, tumatakbo yung kotse.
Dito. Hintayin natin ulit, ma'am, bago paandarin.
<laughs>
Itatapon ko to. Hindi nakakatawa. Lagi nakakahiya.
Uy! Papabilang yung puta!
Maluwag pa yung short niya. <laughs> Hello mga ka-Team Gina. Meron akong gagawin kay Aga. Kasi sobrang sakit yung paglundag ko naman doon sa gate. Sobra yun.
Ayun. Ayun. Choy! Nakakit na! Nakababa na! Nakababa na!
So ngayon meron din akong gagawin sa kanya. Yung papagurin ko naman siya. Yayayain ko siyang bumili ng coffee sa 7-Eleven. Total wala naman siyang ginagawa. Ngayon, syempre, bibigay niya sa akin yung pinabili ko. Pero hindi ko kukunin. Habang lumalapit siya sa kotse, tumatakbo yung kotse. Papagurin ko siya para naman makaganti tayo. Ngayon, tingnan natin ang magiging reaction niya. Pagtatawanan namin siya. At take note, mag-isa lang siyang tatakbo. Okay, yayayain ko na siya. Nasa kwarto lang naman siya. Aga, ikaw pababa. Ikaw na bumili ng coffee. Ako nag-drive, ikaw bumili. O, sinong gusto ng coffee bago tayo pupunta ng townhouse?
Bakit ako bibili? Walang pera.
Ako, ma'am. Ako, ma'am.
Walang dalang pera. Walang dalang wallet.
Ah, may dala ko. O, dalawa na. Si RJ. Ikaw, Rick.
Sige po, kape na lang din po.
O, tatlong coffee.
Pampatanggal antok.
Tatlo. Kasi aayusin natin yung townhouse.
Pasama na lang ako kay Rick. Dalawa lang kamay ko eh.
Hindi pwede. Bumili ka na isang, dalawang chichirya. Bitbitin mo.
Ba't ako nga lahat?
Ikaw na lang. Ako naman na nag-drive eh. Pagod si Rick.
Dito. Okay, naantok, sir.
Yan.
Eh, si RJ, dinestino ko sa townhouse kahapon.
Naantok ako.
Kanya-kanya tayong toka. So, ikaw ang toka mo bumili ng kape. Tsaka junk food. Yan, laki-laki ng katawan mo. Hindi mo mabitbit. Dapat mainit ha.
Sige, sige.
Bumili ka na.
Tatlong kape.
Sir, yung matapang.
Oo.
Yung matapang na kape.
Anong kape?
Amerikano, meron dyan.
Amerikano.
Amerikano tatlo.
Kung gusto mo, Germany. Kahit anong Amerikano.
Ang funny niyo talaga, no?
French.
Anong chips gusto niyo?
Kahit anong chips, dalawa. Yung kailangan, dalawang kamay mo, may laman. Maganda.
Ha?
Para mapakinabangan ko yung kamay mo.
Ako na bahala, ah.
Sir, ingat ka.
<laughs> Oh, ngayon, pinabili na natin si Aga. Gusto ko dalawang kamay niya puno para pa habang tumatakbo siya, nahirapan siya. Tapos yung coffee mainit. Hindi siya makakatakbo na mabilis. Para naman makaganti ako sa ginawa niya sa gate. Eh, tama-tama, hindi siya marunong magtimpla ng coffee.
Ito, isa, isa.
Ah, self-service pala sa 7-Eleven. Eh, maganda yun. At least matuto siya ng paano magtimpla ng coffee.
Pero ano na po siya, vendo po. Tapos may flavor.
Ah, lalabas na mismo.
Kayo na po yung, apo, kayo na po yung pipili.
Oo. Eh, mabilis lang pala.
Per bag.
Maliban lang kung itatapon na lang niya yung <laughs> coffee niya. Itatapon na lang niya sa sobrang init. Kasi pag tumatakbo ka na may hawak ka mainit, talagang matatapunan ka. Malamang itatapon ni Aga. Okay, pustahan tayo. Anong gagawin ni Aga? Anong gagawin ni Aga? Hahabol siya na may dala siyang coffee o itatapon niya?
Ng coffee.
Arik.
Wala po siyang dalang pera, no?
Hindi, dala niya yung 1,000. Binigyan ko siya 1,000.
Hindi po, pamasahe. <laughs> Just in case.
Sasakay naman natin siya. Papagurin ko lang. Medyo patatakbuhin ko siya ng mahaba.
Oh, exercise niya rin. Parang ang tagal din na nag-gym eh.
Makatakbo-takbo man lang siya. Tumakbo muna.
Para matadtad.
Oh, ang dami niyang dala. Ang eng talaga ni Aga. Ah, kasi wala naman siyang idea eh. Hindi niya alam na tatakbo siya. Magpa-fun run siya. Let's go, Aga. Mag-fun run ka ngayon. Ay, isa lang. Ah, sana, nakabalot yung coffee. Naku, paano yan? Tatakbo yan? Matatapos. Mabit.
<laughs> Dito. Hindi sumunod.
Ito siya.
Hintayin natin ulit ma'am bago paandarin.
<laughs>
Hanggang sa bahay niyo na to.
Yan sa bahay ko. Ano naman siya? Ang init ng dala niya. Ga! Ang bagal mo!
Ano ginagawa niyo?
Ang bagal mo! Akin na yung coffee!
Ina. Uy, ayusin niyo. Wait lang. Uy, gago. Wait lang, mainit to.
<laughs>
Abot tayo 100 miles na to.
Para makatakbo siya, kukunin natin yung coffee. Kakakunin natin. Itinapon niya yung coffee?
Extend niya.
Ha?
Itatapon ko to.
Akin na yung coffee! O sige, sumakay ka na!
Itatapon ko to. Bubuksan niyo hindi.
Bukas na, oh!
You're not funny.
Bukas na!
Hindi ka nakakatawa.
Bukas na nga! Ang kulit mo.
Gagi nakakahiya.
Akin na! Akin na yung coffee!
Oh, tas iwan niyo ako, oh.
Bakit kita iiwan? Sumakay ka na! Paano mo mabubuksan yung gate?
Ito ba yung coffee?
Isa pa! Coffee din to!
Uy! Papabilang yung puta!
Ano ginawa? Ay, tumakbo na, tumakbo na.
Kaya nga Takbo ko na siya. Maluwag pa yung short niya. <laughs> Maluwag pa yung short niya. Nakapagtulog na.
May nagpa-picture pa.
Picture pa. <laughs> Layo.
Layo na yan.
So, akin na yung copy ko, Rick. <laughs> Nakaganti na rin ako sa kanya. At least nakabili siya ng coffee.
Nakakatawa. Ang init-init. Oh, wait lang. May sasabihin lang ako. May sasabihin lang ako.
Ano yan? Gusto mo na sumakay?
Ha?
Oh, yung paa mo dyan, baka maipit. Yung paa mo dyan. Ang egg mo, Rick, ba't mo yan pinabukas?
Hindi ako kasya. Wait lang, wait lang. Hindi na, hindi. Wait lang. May sasabihin lang ako, mami. Gabi dito. Ano? Sasama.
Ano ginagawa mo? Ginagawa mo? Rick, ba't nakapasok yan?
Takit ko!
Doon sa harap doon.
Sige na nga, papasukin na kita.
Buwas na.
Kawawa ka naman.
Pabuksan niyo na.
Sige, di ba ginawa mo sa gate yan?
Ang yan.
Ano, maganda ba? Diba, yung ganyan.
Nagtatawanan ako ng mga tao.
Kung yung gate, oh, sige. Yung gate nga, pinaakyat mo ako eh.
Natapon.
Ingat ka pa niyan, mag-exercise ka.
Sir, thank you sa coffee. Thank you.
Yung lahat.
<laughs> Inutusan ka na namin. May pagod ka pa.
This is not funny.
Nandito yung sugar mo, ma'am.
This is not a good prank. Para sa mga Team Gina dyan.
At Team G na lang talaga ang sakalam. Tandaan mo yan, Team G na lang. Okay guys, yan muna for now.
Ano? Kung bibili lang ng kape, ang pinatakbo pa ako.
Kung bigyan niyo ako ng mga pwede kong gawin kay Aga, guys. Just comment lang para malaman ko ang gusto niyo pagawa kay Aga.
It's not funny. Pag kinakaya, gusto ko na talaga kanina mag-grab pa uwi eh.
Okay, bye guys.
Mag-grab na lang ako.
Di mag-grab ka, may pera ka.
Wala nga eh. Ay, oh, yung ano.
Yung bariya, yung bariya.
Yung sukli.
Pwede ka naman mag-grab eh, Aga. Tapos bayaran mo pagdating sa bahay. Napakasimple lang ng problema mo.
Yan na, yan na. Drive na kayo. Dami sinasabi. Ay, masaya kayo lahat.
Okay guys, next time ulit ha.
Masaya kayo lahat sa mga pinagagagawa nyo. Alam ko ba mga Team Aga kayo?
Siyempre.
Hindi pa dito nagtatapos.
Punta na tayo. Ay, hindi pa yan talaga. Marami pa akong gagawin sa'yo.
Hindi pa. Hindi ako maraming gagawin.
Ay, ako marami pa.
Sige.
Oh.
Sige, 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 sige.
Okay, mga ka-Team Gina, see you next time. See you on my next vlog. Bye-bye.
Unggoy.
Ikaw.